Nina Islama.
Dito sa San Juan.
Ano, ready ka na?
San Juan, sa
Lian.
Ha?
Doña Nena.
Lian, Batangas.
Doña Nina.
Ikaw, ready na?
Nangyabot na isipan katawagan.
Itaas mo yung kilikili.
Hapon ka na, balik.
Pati sa kilikili.
Hey!
Kaya namin.
<laughs> Wala yata ang bunot ng kilikili mo eh.
Ah, sa amin.
Walang time eh.
Lipad.
Pasok work lang eh.
Ay, half day lang ang tindahan ni Lina.
Tara, be.
Huwag mo nang pansin.
Tara na.
Ha?
Ito yung kakambal ni ano ni Dayan.
Namin.
<laughs> ni Quindy.
Oh, may bibilhin tayo. May bibilhin ka. Sama ka sa amin.
Ah, ala- taas mo ang kamay.
Lalabas kami.
Wag na.
Kumain na kami. Binili kita ng mani.
Ah, bigyan kita pera. Taas mo ang kamay oh.
Wag na.
Tingin ka ba? Tingin ka ba?
Ah, tabi mo muna sa'yo.
Kainin ka lahat.
Ah, sige.
Gol.
Ay.
Ha?
Napansin.
Abutin mo ano, may bibigay ko sa'yo.
200.
Alin?
Pera.
We.
Oy,
Ba?
Ha?
ito.
We.
Ah, abutin, abutin mo.
Layo to.
Chay, isusuot mo yung sa rash guard na isa. Kasi doon tayo
Oo, sa San Juan.
Ah, okay.
magsuswimming eh. Okay ang short mo. Pwede ang short mo doon.
Dito kami sa Lian, Batangas.
Ah, abutin mo yung pera ha.
Eh, si Princess, wala. Tara, hanap tayo.
Saan kayo bili nito? Nasaan ang nanay mo?
Ah, hanap tayo.
Ayaw sa dagat?
Abutin mo.
Wala.
Sa'yo na, sa'yo na laman ito. Makapaltod mo.
Goggles ba naman ang dala?
Baka uh, panay barya lang laman nun eh.
Hindi.
Ay, Si Oli, nasaan?
Ah, abutin mo.
Sige.
Eh, sit, sit lang, sit, sit lang, sit lang. Di pa ako nakaredy. Lalapit ako.
Ah, sige. Ah, sige.
Yan, abutin mo.
Sige.
Ay,
Kilikili.
Hindi ka nag-walk?
ha?
Hindi. Eh, wala nga akong time.
Ay, nga.
hindi ako maliligo.
Hindi nga. Ayan guys, ito yun.
Nasa pa ako.
Nalimutan pa.
Buti may naka, buti may na, na-inlove pa nito guys, oh.
Tayo na lang
Tama ka?
Yan! Yung Oliver, doon nila bakit pantalon, may dalawang lipstick ng Marlboro pula.
May lighter ka? O, ayun na pala.
ah, kaway ka, kaway.
Ayoko.
<laughs> Ayaw na.
Kayo, dito muna kayo. Ha? Bibili lang namin ng
Yo.
Hoy, madaya talaga kayo, ha? Kayo lang, ha?
Ah, ito.
Tara na, sige na, tara na.
Nagagalit yung ano. Nagagalit yung dragon.
Chay, tara. Sino ba yan?
Ayan. Thank you for watching guys. Please like and share.
Kala ko may katelebabad.
Bye-bye.